Abi nako sa libro lang nako siya makita or sa mga papel lang nako siya makita or sa TV lang nako siya makita or sa mga vlog nako siya makita sa mga tao nga naga-vlog dinhi. So mismo na ako karon naga-vlog ani nga Tinuy-an Falls. So very man diay siya ka nice, very man diay siya ka wonderful, grabe man diay siya ka aesthetic, grabe man diay siya ka powerful, grabe man diay siya ka kusog, grabe siya ka katinaw, grabe siya basta tanan naa na sa iya ang kanindot. So syempre wala mo'y makita nga tao kay ako ra din nag-isa pero sa gilid ani daghan kaayo. O di ba? So gi-zoom pa sa ako ang bana kay siya ang ako ang nagapag-video sa ako ang kuan vlog. Salamat kay Papa Marjon. Kung kinsay ganahan mo laag dinhi, laag na mo dinhi kay dili gid mo magmahay sa inyong nga kuan, sa inyong paglaag-laag, sa inyong mga pagbayad. So daghan kaayo ang mga kuan diri, mga naga-vlog, so lahi-lahi ang mga tao, naay Koreano, naay Filipino, naay Amerikano, naay Black American, naay mga bagubo, may tibo ug uban.